Dahil sa baba ng presyo, nasasayang at hinahayaan na lang mabulok ng ilang magsasaka sa Nueva Ecija ang mga tanim nilang sibuyas.
Ang sobrang sibuyas, hindi naman daw binibili ng mga trader na siyang may kontrol sa pagbili ng mga produkto.
Kaya hiling ng isang grupo, gobyerno na lang ang bumili at idiretso na ang mga ito sa mga pamilihan. Yan ang tinutukan ni Maki Pulido.
Halos taon-taon na lang itong problema, mga produktong agrikulturang itinatapon at nabubulok na lang dahil hindi maidala sa mga pamilihan. Sa gilid ng kalsada sa Bongabon, Nueva Ecija, ganito uli ang eksena. Itinambak na ang mga sibuyas na hindi maibenta ng mga magsasaka. Marami rin ang hindi na inani at pinabayaan na lang mabulok sa bukid. Ang magsisibuyas na si Dionisio Pascua, paisa-isang namumulot baka sakaling makabenta ng patingi-tingi sa palengke.
Kinukuha na lang po namin yung gustong yung mapapakinabangan pa, tinatabi, yung pantapon na, tatapon po lang.
Eh, sino po binebentahan niyo riyan kung hindi ka nagbebenta sa malalaking buyer?
Sir, yung mga dumadaan lang, sir.
30 pesos ang farm gate price ngayon ng sibuyas. Kung 30 pesos ang bili sa mga magsasaka, sa palengke tulad dito sa Commonwealth Market, mabibili mo ito ng 60. Mas mababa na kumpara sa 120 noong nakaraang buwan.
Kasi po anihan ng sibuyas ngayon.
Dumaraing ang mga magsasaka sa bagsak na farm gate price. Pero sabi ng Department of Agriculture, sa 30 pesos per kilo at ang isang ektarya ay may aanihing 10,000 kilos, aabot ng 300,000 pesos ang benta niya. Kung ibabawas ang puhunan na 200,000 kada ektarya, may kita raw ang magsisibuyas.
So, may kita sila na 100,000.
Yan eh kung maibenta lahat. Ang problema raw, hindi naman binibili lahat ng mga trader na siyang may kontrol sa pagbili ng mga produkto. Traders din ang may kontrol sa karamihan ng mga cold storage para maimbak muna ang sobrang sibuyas. Wala na ngang magamit na cold storage ang magsasaka. Hindi pa niya maidala sa pamilihan ang produkto dahil mahal ang transportation cost.
Trader ang nagpautang sa kanila. So automatic pag ganun, ang traders ang bibili dun sa kanilang <laughs> produkto. So kung ano yung sasabihin ng trader na amount, presyo ng produkto, ay talagang yun, no? Yun ang iiral. Wala silang kapasidad na magtakda dun sa presyo nila.
Sana, sabi ng Bantay Bigas, bilhin ng gobyerno ang mga sibuyas at dalhin sa mga pamilihan. Inuugnay naman daw ng DA ang mga magsasaka sa mga direct buyer. Gusto rin daw nilang magtayo pa ng mga cold storage. Kapos naman ang budget nila. Maki Pulido, nakatutok, 24 Oras.